Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Dr. Javier Cruz, isang manggagamot na may 35 taon ng karanasan sa larangan ng medisina, at sa araw na ito, ating susuriin at pag-usapan ang isang napakahalagang paksa, ang mga senyales ng mahinang thyroid o hypothyroidism. Ang thyroid gland ay isang maliit ngunit makapangyarihang organ na matatagpuan sa harap na bahagi ng ating leeg, nakabalot sa ating windpipe o daanan ng hangin. Kung ating susuriin ang itsura nito, ito ay kahugis ng isang paru-paro. Bagamat maliit, ang tungkulin nito ay hindi matatawaran. Isipin ninyo ang thyroid bilang isang maestro ng isang orkestra. Ito ang nagtatakda ng tempo at ritmo ng halos lahat ng proseso sa ating katawan. Ang pangunahing responsibilidad nito ay ang pangangasiwa sa ating metabolismo. Ang metabolismo ay ang komplikadong proseso kung saan ang mga pagkaing ating kinonsumo ay ginagawang enerhiya upang magamit ng bawat selula, mula sa ating utak hanggang sa ating mga paa. Kapag tayo ay kumakain ng kanin, adobo o sinigang, ang thyroid ang isa sa mga pangunahing nagdidikta kung gaano kabilis magiging enerhiya ang mga ito o kung maimbak bilang taba. Bukod sa metabolismo, mahalaga rin ang papel nito sa pag-regulate ng iba pang hormones sa katawan, temperatura ng katawan, tibok ng puso at maging ang ating pag-isip. Kaya naman, kapag nagkaroon ng anumang uri ng aberya o problema sa paggana ng thyroid, asahan na magkakaroon ito ng malawakang epekto sa ating pangkalahatang kalusugan at kalidad ng pamumuhay. Ayon sa mga pag-aaral at datos dito sa Pilipinas, hindi birong bilang ng ating mga kababayan ang mayroong problema sa thyroid at mas mataas ang bilang na ito sa mga kababaihan kumpara sa mga kalalakihan. Ang panganib sa pagkakaroon nito ay tumataas din habang tayo ay nakakaedad. Ang kondisyon kung saan ang ating thyroid gland ay hindi nakakagawa ng sapat na hormones ay tinatawag na hypothyroidism o mahina ang thyroid. Ang maagang pagtuklas sa mga sintomas nito ay napakahalaga. Kung ito ay mapabayaan, maaari itong magdulot ng patuloy at matinding pagkapagod, panghihina, at iba pang komplikasyon na labis na makakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang magandang balita ay kung ito ay matutuklasan at magagamot ng maaga sa pamamagitan ng tamang medikasyon, lahat ng mga problemang ito ay maaring malunasan at maibalik sa normal ang ating buhay. Nais ko lamang bigyang diin na ang mga sintomas na aking tatalakayin ay mga gabay lamang upang magkaroon tayo ng kamalayan. Hindi Ito nangangahulugang kapag naranasan ninyo ang isa o dalawa sa mga ito ay mayroon na kayong hypothyroidism. Ang tanging makakapagbigay ng pinal na diagnosis ay isang lisensyadong doktor pagkatapos ng masusing pagsusuri at mga laboratory test. Ang pinakauna at pinakakaraniwang senyales ay ang palagiang pagkapagod at matinding panghihina ng katawan. Lahat naman tayo ay nakakaranas ng pagod. Normal lamang na makaramdam ng pagod matapos ang isang mahabang araw ng trabaho, lalo na sa mga kababayan nating nasa BPO industry na nagpupuyat, o pagkatapos mag-alaga ng isang miyembro ng pamilya na may sakit. Subalit, ang pagod na dulot ng hypothyroidism ay iba. Ito ay isang uri ng pagkahapo na hindi nawawala kahit pa sapat ang iyong tulog. Kahit kagigising mo pa lang sa umaga, pakiramdam mo ay pagod ka na ulit at tila wala kang lakas na bumangon para harapin ang bagong araw. Ito ay dahil ang thyroid hormones, partikular na ang thyroxine, ay nagsisilbing parang gasolina para sa ating mga selula. Kung kulang ang produksyon nito, ang bawat selula sa iyong katawan ay tumatakbo sa mababang antas ng enerhiya. Ang resulta ay isang malawakang pagbagal ng sistema na nagdudulot ng pisikal na pagkapagod at maging ng mental na pagkahapo o brain fog kung saan nahihirapan kang mag-isip ng malinaw o mag-concentrate sa iyong mga gawain. Ang ikalawang mahalagang palatandaan ay ang hindi maipaliwanag na pagbigat ng timbang. Marahil ay napapansin mo na kahit hindi naman nagbago ang iyong kinakain, pareho pa rin ang dami ng kanin, ulam, at hindi ka naman mahilig sa matatamis ay unti-unti kang tumataba o sumisikip ang iyong mga damit. Ito ay isang klasikong sintomas ng hypothyroidism. Ang dahilan ay simple. Ang thyroid ang nagtatakdang bilis ng ating basal metabolic rate, BMR, o ang bilis ng pagsunog ng calories ng ating katawan habang tayo ay nakapahinga. Kapag mahina ang iyong thyroid, bumabagal ang iyong BMR. Nangangahulugan ito na mas kaunting calories ang iyong sinusunog. Ang sobrang calories na hindi nagagamit bilang enerhiya ay iniimbak ng katawan bilang taba. Bukod sa pag-ipon ng taba, ang hypothyroidism ay maaari ring magdulot na pag-ipon ng sobrang tubig at asin sa katawan na nagreresulta sa pamamaga o puffiness, lalo na sa mukha, kamay at paa na lalo pang nakadaragdag sa iyong timbang. Kaya kung ikaw ay nagtataka kung bakit ka tumataba sa kabila ng iyong disiplina sa pagkain at regular na ehersisyo, maaring panahon na upang isaalang-alang ang kalusugan ng iyong thyroid. Ang ikatlong senyales na madalas na hindi napapansin ay ang pagiging sobrang maginawin o ang palagiang pakiramdam ng ginaw. Napapansin mo ba na habang ang mga kasama mo sa opisina ay komportable sa lamig ng aircon, ikaw naman ay nanginginig na at kailangan pang magsuot ng jacket o balabal? O kaya naman, kahit sa isang normal na panahon, pakiramdam mo ay kailangan mong magmedyas kahit nasa loob ka lang ng bahay. Ang pakiramdam na ito ay direktang konektado sa pagbagal ng iyong metabolismo. Ang proseso ng metabolismo ay hindi lamang lumilikha ng enerhiya, ito rin ay naglalabas ng init na siyang nagpapanatili ng normal na temperatura ng ating katawan. Kapag bumagal ang metabolismo dahil sa kakulangan ng thyroid hormones, bumababa rin ang produksyon ng init ng katawan. Dahil dito, ang iyong internal thermostat ay nagiging mas mababa na nagiging sanhi ng iyong pagiging mas sensitibo sa lamig kumpara sa mga taong may normal na thyroid function. Ang ikaapat na palatandaan ay ang panghihina at pananakit ng mga kalamnan. Maaari mong maramdaman na ang iyong mga braso at binti ay tila laging pagod o nanlalambot. Ang dating simpleng gawain tulad ng pag-akyat sa hagdan, pagbubuhat ng galon ng tubig, o kahit ang paglalakad ng medyo malayo ay nagiging isang mabigat na pasanin. Ang pananakit ay maaaring maramdaman bilang simpleng ngalay, paninigas, o pamumulikat, cramps. Ito ay nangyayari dahil kapag ang katawan ay kapos sa enerhiya mula sa normal na metabolic process, maaari nitong simulan ang isang proseso na tinatawag na catabolism, kung saan sinisira nito ang sarili nitong muscle tissue para lamang makakuha ng alternatibong pagkukunan ng enerhiya. Ang pagsira sa mga kalamnan na ito ay nagdudulot ng pananakit, pamamaga at panghihina. Ayon sa ilang mga pag-aaral, malaking porsyento ng pasyenteng may hypothyroidism ang nakakaranas ng madalas na pamumulikat, na isa sa mga nakabahalang sintomas na dapat bantayan. Ang ikalimang senyales, na partikular na nakakaapekto sa kumpiyansa ng marami, ay ang paglalagas ng buhok. Normal na malagasan tayong buhok araw-araw, ngunit ang paglalagas na dulot ng hypothyroidism ay mas malala at kapansin-pansin. Ang thyroid hormones ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan at siklo ng paglago ng ating mga hair follicles. Kapag nagkulang ang mga hormones na ito, mas maraming buhok ang napipilitang pumasok sa resting phase at kalaunan ay nalalagas ng wala sa oras. Ang paglalagas ay karaniwang diffuse, Ibig sabihin, sa buong anit at hindi lang sa isang partikular na lugar. Bukod sa paglalagas, maaari mo ring mapansin na ang iyong buhok ay nagiging tuyo, magaspang, at madaling maputol. Hindi lamang ito limitado sa buhok sa ulo. Maaari ring maapektuhan ang buhok sa ibang bahagi ng katawan, kabilang na ang kilay. Isang klasikong senyales nito ay ang pagnipis o pagkawala ng buhok sa bandang dulo ng kilay. At ang panghuli at ika-6 na sintomas na ating tatalakayin ay may kinalaman sa ating balat. Ito ay ang pagkakaroon ng tuyo, magaspang at makaliskis na balat. Katulad ng ating buhok, ang kalusugan ng ating balat ay nakadepende rin sa bilis ng pagpapalit ng mga selula, cell turnover. Ang hypothyroidism ay nagpapabagal sa prosesong ito. Dahil dito, ang mga luma at patay na selulang balat ay mas matagal na nananatili sa ibabaw na nagiging sanhing panunuyo, pagiging magaspang at minsan ay pangangaliskis. Ang iyong balat ay maaaring magmukhang maputla at malamig sa pakiramdam. Bukod dito, ang paggana ng sweat at oil glands ay humihina rin na lalong nagpapalala sa panunuyo ng balat. Maari rin itong magdulot ng matinding pangangati. Kasabay nito, ang iyong mga kuko ay maari ring maging marupok at madaling mabali. Sa kabuuan, ang 6 na senyales na ito, ang matinding pagkapagod, hindi maipaliwanag na pagtaas ng timbang, pagiging maginawin, pananakit ng kalamnan, paglalagas ng buhok, at tuyong balat ay mga mahahalagang mensahe mula sa ating katawan na hindi natin dapat ipagsawalang bahala. Kung ikaw ay nakakaranas ng ilan sa mga sintomas na ito ng sabay-sabay at sa loob ng mahabang panahon, ang pinakamabuting hakbang na iyong gawin ay ang kumonsulta sa isang doktor. Siya ay maaaring magrekomenda ng isang simpleng blood test upang sukatin ang antas ng iyong thyroid stimulating hormone, TSH, at iba pang thyroid hormones. Ito ang pinakatiyak na paraan upang malaman kung mayroon ka ngang hypothyroidism. Tandaan, huwag na huwag mag-self-diagnose o uminom ng gamot na hindi inireseta ng doktor. Ang kalusugan ay ating kayamanan at ang maagang pagtuklas at tamang pangangalaga ay ang susi sa isang mahaba at malusog na buhay. Kung mayroon kayong mga katanungan o iba pang paksang nais ninyong talakayin, huwag mag-atubiling magtanong. Maraming salamat sa inyong oras at pakikinig. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ito, Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga susunod nating usapang pangkalusugan. Kung mayroon kayong mga katanungan o anumang paksa na nais ninyong talakayin, ay comment lamang po sa ibaba. Sisikapin kong basahin at sagutin ang mga iyan sa mga susunod na video. Hanggang sa muli!